Magandang araw po sa inyong lahat. Lyca Gairanod, may pagkaselosa pagdating sa boyfriend. Pero bago po ang ating balita, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Para sa singer na si Lyca Gairanod, wala na siyang mahihiling sa puntong ito ng kanyang buhay dahil sa sunod-sunod pa rin niyang trabaho, maayos ng pamumuhay at masayang buhay pag-ibig. Ang 18 years old na si Kyle Walle ang first boyfriend ni Lyca. Pahayag ng first grand winner ng The Voice Kids Philippines, "Okay po ngayon, happy naman po ako. Sa ngayon, ang career ko ay nag-super glow. Kasi noon, dati puro aral. Pero sa ngayon, nagkakaroon ako ng upcoming movies, series. Kaya super happy ako ngayon na marami akong nakukuhang mga project at blessings. Super happy ako now." Patuloy ni Lyca, "Yung strength ko ngayon nanggaling sa family ko, kay God, yung mga mahal ko sa buhay. Inisip ko dati na try ko munang mag-focus sa pag-aaral kasi na-miss ko ring mag-aral. Noong nag-The Voice kasi ako, nag-stop ako mag-aral dahil first time ko ring makatungtong sa industry na ito. Now, sa pagtungtong ko sa edad na ito, mas naano ko na mas kaya ko naman siyang ipagsabay. Naging malakas naman ako at kakayanin ko hanggat kaya ko pa." Si Lyca ay nakapanayam sa San Jose del Monte, Bulacan noong Miyerkules, September 6, 2023. Kasama siya ni Diego Loyzaga na naimbitahan upang mag-entertain ng mga San Joseño na naging bahagi ng Unity Walk, Home of United Council ng 8 Tanglawan Festival na pinamunuan ni Mayor Arthur at Congresswoman Rida Rubis. Malaking factor din daw sa kanyang tapang, lakas at pagpupursige ngayon ay dahil sa kanyang boyfriend na si Kyle na kasama niya sa event. Ayon sa 18-year-old singer, "Opo, super super thankful ako kasi sinusuportahan niya ako sa lahat ng bagay. Lahat po ng efforts ay di po nasasayang kahit first time ko din pong magka-boyfriend. At least napunta ako sa taong sumusuporta sa akin at nagmamahal sa akin." Isang taon at 5 buwan na ang relasyon ni Lyca at Kyle, kaya marami ang gustong malaman kung ano ang sekreto nila sa tila pangmatagalang pagsasama. Nangingiting sagot ni Lyca, "Sa akin kasi, first time. Nagulat ako kasi diba pag first boyfriend mo, naiisip mo na, tatagal ba ito? Pero sa tingin mo ay di kayo magtatagal. Pero ngayon dahil umabot kami na more than a year, so iyon na nga. Okay naman siya sa family ko at mahal din naman niya ang family ko. At tumatagal kami kasi ang sentro naman ay si God at saka siguro yung tiwala."
May time din kasi na parang di ninyo alam kung ano na ang gagawin ninyo. Pag-usapan nyo ng mabuti, pag-usapan ninyo sa pamamagitan ng kalma lang kayo. At kung may problema man kayo, mas maganda siguro kung i-confess ninyo lahat. At syempre, nandoon pa rin talaga yung trust and love. Sa kabila ng kanilang maayos na relasyon, hindi pa rin maiwasan ang mga selosan sa kanila. Natatawang pag-amin ni Lyca, "Ako selosa ako. Alam niya iyan, pero nasa tama naman. Pagdating naman sa trabaho, wala namang dapat pagselosan. Alam naman namin ang pinagkaiba ng sa trabaho at personal. Normal naman na magka-crush sila. It's normal, kaya sa akin it's okay lang." Hindi siya pinakikialaman ni Kyle sa mga desisyon niya sa buhay. Saad ni Lyca, "Pag may mga mali akong desisyon, doon siya mag-aano. Pero kapag sa tingin niya na tama iyon para sa akin, sumusuporta siya." Sa tingin ba niya ay forever na ang relasyon nila ni Kyle? Agad na tugon ni Lyca, "For now, oo naman. Pag nagmahal ka, hindi basta lamang na mahal mo na, dapat nakikita mo na siya ang future mo." Ang haba nga raw ng buhok ni Lyca, kaya marami ang naiinggit sa kanya. Natatawang reaksyon ng singer, "Nako, wala naman po. Lahat naman po ng tao ay makakarating sa point na ganyan. Hindi sila dapat na, oy nakakainggit naman. Darating din po yung time o panahon, iyong para sa inyo." Maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.